Intertown Basketball Tournament sa unang distrito ng Nueva Ecija ibinalik matapos ang 5 taon, season opening idinaos sa bayan ng Guimba. Host ang bayan ng Guimba sa idinaos na season opening ng kauna-unahang Intertown Basketball Tournament sa unang distrito ng Nueva Ecija na pinangasiwaan ng Secretary General ng GP Party List na at anak ni Representative Kong GP Padiernos na si Attorney JP Padiernos. Ginanap ang liga nito lamang Sabado, Marso 16, taong kasalukuyan sa Municipal Auditorium na dinaluhan ng ilang punong bayan at Sangguniang Bayan members ng munisipalidad sa distrito sa pangunguna ni Guimba Mayor Jesulito Doc Lito Galapon. Present din sa aktibidad ang second nominee ng GP Party List na si Lemon Umali at si Bokal Bopet Dizon. Ayon kay Attorney JP, hindi raw siya nakatulog mula sa excitement at kaba na rin dahil matapos ang 5 taon, ngayon lang muli nagkaroon ng intertown tournament sa lalawigan. Aniya pa, malaki ang paniniwala niya sa kasabihang ang kabataan ang pag-asa ng bayan at parte ng kanyang adbokasiya ay ang youth development pangunahin sa pamamagitan ng sports. Kaya naman minabuti din niyang imbitahan ang mga basketball players na sina Scotty Thompson, Cyrus Baguio at ang tubong Cuyapo Nueva Ecija na si JV Cruz, mga manlalaro na ngayon ay namamayagpag sa naturang larangan bilang ehemplo at inspirasyon sa mga kabataang maglalaro at dumalo sa tournament. Para sa kasiyahan, inimbita rin nito ni attorney ang mga kaibigang celebrity na si Enzo Pineda at Ashley Ortega. Isa sa mga layunin ng palarong ito ayon pa sa GP Party List SecGen ay ang paghahanap ng mga Novo Ecijano basketball players na pwedeng i-groom at suportahan sa pangarap nilang maging PBA player. Samantala sa season opening, unang sumabak sa palaro ang bayan ng Aliaga at Talavera kung saan nagwagi ang Talavera sa score na 75-60. Sumunod ang laban sa pagitan ng bayan ng Santo Domingo at ng Picuan kung saan nagwagi ang Nampicuan sa score na 67-45. Pangatlong laro sa pagitan ng Zaragoza at Licab kung saan nagwagi ang Zaragoza sa score na 78-63. At ang huling laban ay sa pagitan ng bayan ng Guimba at Cuyapo kung saan nagwagi ang Cuyapo sa score na 85-82. Nagkaroon din ng paraffle sa pagitan ng mga laro sa liga kung saan namahagi ang GP Party List ng gadgets, bag at mga jacket.
Wow.
Wow.
Oo. First district lang, ano?
Oo, first district lang. Kahapon, nagkaroon din ng games sa Cuyapo naman. Mukhang yung mga natalo. Hindi ko matandaan kung anong klaseng games yan eh. Meron silang binabanggit na game na, kasi 'di ba ano yon, merong Alam mo, yung mga natalo sa unang laro, sila yung maglalaban. Hindi kasi rin, eh, baka ikaw naiintindihan mo yon. <laughs> Hindi ko masyadong, meron silang binanggit na term kahapon kung anong klaseng laro yung mangyayari, kung anong competition.
Ang maglalaban naman Ang maglalaban-laban naman yung mga Yung mga
Yung, alam ba, yung natalo nung Saturday, naglaban-laban nung
Araw-araw ba yan?
Every weekend.
Every weekend lang.
Every weekend kasi yung ibang mga players ay may eskwela.
Basta iikot yun, oh, iikot kasi kaya nga intertown.
Oo, iikot siya sa buong, oo, iikot. Yung mga laro, iikot sa lahat ng bayan ng District 1.
Lahat ng bayan, oo. Pero ganun din yung games na yun. Halimbawa, Guimba, una niyang nakalaban yung Cuyapo, makakalaban din niya yung Aliaga, yung ganun. Ikot.
Oo, and, oo, hindi ah.
Oo.
Ay, ano, paano?
Intertown. Intertown yung kanilang games.
Oo nga, intertown siya. Intertown dahil, oo.
Pwede nga maglaban-laban, ay lahat ng natalo naman. Tapos, lahat ng nanalo o ng games, lahat ng nanalo, paglalaban-labanin.
Siyempre, ganun kasi ang basketball, 'di ba? Pagka may kung sino yung natalo, maglalaban. Tas ano may tawag kasi doon, di ko na matandaan.
Mm. Hindi ko rin alam.
Oo, nakalimutan ko yung tawag doon eh.
<laughs> Oh, mahilig lang din ako manood ng basketball.
Basta may araw-araw lang yun na ganon. Tapos kung sino yung tapos ang yung matitira, sila yung sa semifinals, championship.
Parang napapanahon yung kanyang pagpapalaro. Mukhang may binabalak ang lolo mo.
<laughs>
<laughs> Ang kuya mo pala, hindi lolo. Si Attorney J, JR ba?
J.
JP, JP nga pala.
John. John, oo.
O, JP Padiernos, oo. Hindi dumating si ano, si Daddy?
Wala, hindi siya dumating.
Oo, si Kong.
Actually, si Jervy, yung isang basketball player, meron din commitment kaya hindi rin nakarating. Siya pa naman yung taga Nueva Ecija na basketball player na ano, meron daw practice.
Na basketball player.
Mm.
Oo. Oo.
Oo, kaya naman na
Siyempre, napuno ba yung ano?
oh, napuno.
Napuno ba yung ang
Kasi nandun si Scotty <laughs> tsaka <laughs> pero marami ding nanood ng laro.
Maraming nanood.
In fairness naman, nakaka-enjoy naman kasi manood ng basketball lalo na pagka personal.
Tapos, oo, lahat ng players ano, kumbaga, oo, saka
Ay, personal kang nanonood. Ay, by the way, oh, babatiin ko pala si Consi, asan na ba yun?
Tony?
Yung referee, hindi. Yung isa sa mga referees dyan ay si Consi Arvin Pagarigan, taga St. John Guimba.
Mm,
Nagre-referee siya intertown din. Tapos ang kasamahan niya dyan ay yung mga may mga national referees, si Sir Ramil Kaliwag ng Manila at Edmar Abis from Bulacan.
mm,
Mga ano yan, mga referees ng MPBL, yun daw basketball league ni Manny Pacquiao. Yan siya, yung number 15, yan si Sir Arvin.
Number 15.
Oo. Oo. Nandun ako sa tabi nila eh, ng pwesto ng mga referees, kaya naman, ano, Nachichismis-chismis ko sila.
Nachichika-chika mo rin.
<laughs> Chika ko.
Saka ang susunod dyan yung ano, yung halimbawa, yung isang bayan, dadayo, ano?
Oo.
Sa isang bayan. Ay, Hakot yun.
Hakot. Maganda kasi, oo.
Meron kang tagapala. No, taga...
Palakpak.
Oo.
<laughs> Oo.
Palakpak, mag-cheer, kasi nakakapagtaas din ng moral yon.
Yes.
Ibu-boost yung moral ng mga player. Kaya, gaganahang mag-shoot.
<laughs> Oo. Oh, maganda. Oo, kasi alam mo, iba talaga yung nanonood ka ng personal eh, kaysa dun sa TV lang. Speaking of, yung mga palaro na yan, nila-live yan with commentary sa page ni Attorney JP din. JP Padiernos Movement, Oo.
Oo, oo.
Yung unang game lang na-try nating i-live, niyari na natin yung unang game despite the fact na talagang naghihingalo <laughs> yung signal. Kaya naman sinabi na rin natin na kung gusto nila ng tuloy-tuloy at may commentary, yun na yung pinapanood natin, yung nandun sa page ni Sir.
Page nila.
Ni Attorney JP, oo. Tapos updated din yun sa mga score. Pinanood ko yung last part nung sa Guimba. Dikit yung laban eh. Merong yung huling tira, I forgot kung anong number yun. Huling tira ng Guimba, 3 points, hindi umabot. Is, ano sana, tie sana, 85-85.
Ah, bakit?
Oo.
Naubos yung oras?
82, oo. Last ano na yun, last quarter, oo, yung last part. Eh, last game sila, ikaapat.
Nung pagkatira ganon, tumirit yung ano, wala nang oras.
Kaya hindi na natin tinapos. Oo.
Ganon.
Siyempre, nai-release yung bola. Nai-release niya bago ma-stop yung time.
Tapos,
Yun nga lang, nabitin ng konti yung 3 points. Sayang.
Sayang yun, ah.
Pero may pagkakataon, pagka ganyan na unang part pa lang, may pagkakataon pa silang humabol sa semifinals eh. Para ano, kaya mukhang magagaling itong, sila lang kasi, sila lang yung last game na Guimba and Cuyapo, sila yung may pinakamataas na ano, Na scores, no?
score.
78, yung isa yung 78, I think, Parang Zaragoza yun eh.
80.
Pero mas mataas yung sa laban ng Guimba. Siyempre, do di habulan nga ng score yun. Tapos, marami rin silang naipong points. Kaya, mukhang naging maganda yung laban. Ayun. Kaya congratulations pa rin sa Guimba dahil naging Exciting.
Dahil talo pa rin kayo. <laughs>
Hindi, galingan pa nila sa susunod. Grabe si...
<laughs> Talo pa rin kayo. Nanalo
Yun nga lang, oo, nanalo ang Cuyapo.
Okay. Siya, sige.
Oo.
Radyo Natin.